Hello and kumusta po kayong lahat, no? Welcome back or welcome dito sa ating YouTube channel. Ako po muli ang inyong Daddy Jues para naman sa isang panibagong video. Okay guys, ang tutorial natin for today ay regarding sa Facebook, ano, kung paano makapag-invite ng followers sa Facebook. Hindi ko alam kung karamihan sa inyo ay marunong na ito, pero ito ay ginagamit na ng karamihan. So, I'm pretty sure kung hindi nyo pa alam ito, magagamit nyo ito guys, no? Ang gagawin natin, i-invite natin yung mga nanood ng video natin na nag-react lang at saka nag-comment na nakalimutan nilang mag-follow. Invite natin sila na mag-follow sa ating Facebook profile. Okay? So, kung paano natin gagawin yan, ito, let's go. Lang tayo sa ating Facebook. So, click natin yung Facebook. Alright. So, dito sa ating profile, click natin. Pwede na tayo dito dumaan guys sa taas. Pwede na dito. Yan, yan. Yung ating professional dashboard ba tawag yan. Alright, scroll down lang natin. Makikita natin itong ating tools sa profile recommendation, payout, monetization, invite people to connect. Ayan, yan. I-click natin yan. Alright, tapos guys, may mga tao talaga na nanood lang ng video mo. Nag-react sila, pero hindi sila nag-follow. So, i-click lang natin yan, yung mga video na yan. Actually, specific. Kadalasan, 3 videos lang ang binibigay ni Facebook. So, yan. I-click lang natin itong invite. Ayan, tapos, i-click natin uli. Ayan, inviting. Pag na-click po na yan, okay na yan. O, ayan. Alright. O, para yan sa ating mga bagong followers. Yan lang. So, yun na nga mga palangga, no? After natin na i-send yung invitation, ito na yung ano, ito na yung itsura ng invitation na yun. Nakalagay dyan na nag-follow na sila sa atin or nag-accept na sila ng invitation na pinadala natin. Right? So, marami din ang nagpapadala sa akin ng invitation like this one. Ayan, nagpapadala sila ng invitation sa akin na mag-follow ako sa kanilang profile. Ganon din siguro, nag-react lang ako, nakalimutan ko siguro mag-follow. So, ganyan din ang procedure or process na ginawa nila, yung katulad sa akin. Okay? So, yun lang. That's it for today. Kung meron ka natutunan sa video natin for today, don't forget to click the like, share, and subscribe. I-click mo yung bell icon para updated ka sa lahat ng mga video na i-upload ko pa dito. Okay? So, hanggang sa muli, ako po ang inyong Daddy Jues. God bless us all and bye-bye.